Ayaw, ayaw.
Good day guys, and for today's video, update part two ng Honda Click one two five F I kung saan nagkaroon ng ingay ang, ang kanyang makina pagkatapos magkabit ng bagong block, cams at spring. So guys, ito yung uh, cams na kinabit niya, no? Uh, gawin natin is ibabalik natin ang stock na cams niya guys. Pati yung uh, valve spring niya, ibabalik din natin sa kanyang valvula. Kasi ang gusto ng uh, owner na ibalik lahat ang mga kinabit ng kanyang anak dahil nagkakaroon na ito ng ingay.
Okay.
At ang isa pa doon guys ay laging napuputulan ng bolt sa kanyang camshaft dahil matigas ang valve spring na kinabit ng naunang mekaniko. Tatlong beses siya naputulan ng uh, bolt sa cams guys. Kaya ito yon, check nyo diba? Yung isang bolt na yan, putol yan. Yan po ang stock na cams nung una na hindi pa sila nagpalit ng bagong cams guys, naputol din. So same scenario din, nung nauna, uh, kinabit yung stage two ng cams, naputol din yung dalawang bolt. Ibig sabihin, valve spring ang uh, dahilan kung bakit laging napuputulan ng bolt sa kanyang cams dahil matigas itong i-open ng ating cam lube. So ngayon guys, ito yung uh, block na fifty-six millimeter. So papalitan din natin ito kasi nga is malaki ang konsumo na idudulot ng block nito sa motor ni owner. Dati yung two hundred pesos na isang linggo, ngayon is dalawang araw lang daw. You know, fifty-six millimeter po. So nag-upload kasi ang anak ng owner nito guys dahil gusto niyang uh, siguro may ma-overtakean na R F I. Kaya lang bigo sila kasi nga is lumala ang tunog sa makina. At nakabili na tayo ng stock na piston guys. At nakabili na rin tayo ng kanyang ring. At siyempre ang mga gasket sa head at saka block at ang set natin na block. Yan po lahat ay Honda guys. Yan po ay nagkahalaga na sa mga three K plus lang siya. Pero kung gusto niyo makamura, sa marami sa mga online, mga talk, uh, sa mga two nine lang ang genuine na set. Pero kapag sa bayan ka nakabili guys, no, asahan nyo, may uh, karagdagan yan na presyo kasi nga is nag nagpapatong din yung mga seller niyan. Basta na to sa mga three two lang guys, no, lahat.
Okay.
So yun, no. Ang stock na bore nito guys at saka piston is nasa fifty-two lang ang stock na piston nito guys. Kumpara sa kinabit ng R S eight na fifty-six na millimeter ang kanyang piston. So ikabit na natin ang kanyang cams na stock guys, stock na valve spring, stock na uh, block, para yung tunog na ine-expect natin na may balik is babalik talaga. So kita nyo man kung gaano karami ang nilagay na gasket oil na ng mekaniko. Panigurado na hirap tanggalin talaga ang block at saka head. So tapos itong head natin guys, no, di na natin siya kailangan pang i-bulb, uh, valve lapping kasi nga bagong palit din ang kanyang valve, valve cell. So ito na guys, napalitan na natin ng stock na compression spring ang kanyang cylinder head. Naibalik na natin ang stock. So itong uh, kinabit niyang matigas na compression spring, ipatatago na natin yan sa kanya guys. Ito na, no, uh, ready na natin ikabit ang kanyang stock na piston, ang kanyang block. So nalinis na rin natin ang kanyang makina kasi nga yung uh, base nito guys is nagkakaroon siya ng leaking, no? Dahil nga hindi nilagyan ng base gasket nung naunang mekaniko. At ang duda ko is yung uh, head na gasket niya is kaya maraming liquid gasket oil kasi nga ibinalik lang niya ang gasket sa cylinder head, which is dapat kapag natatap overhaul tayo guys, dapat magpalit, magpapalit talaga tayo ng bagong cylinder head gasket para maiwasan natin ang pagkaroon ng overheat. So sa ginawa niya is back to back ang paglagay ng uh, gasket oil, kaya nahirapan tayong buwagin ang block at saka head. So next ating gawin guys, ikakabit na natin ang ating piston. So kung nakakayo yung nakapanood ng unang video natin guys, doon pinakita ko sa inyo kung paano install yung piston rings natin sa piston. So sa video ito is na natin pakita guys. Ay pakita natin is yung pagkasimbol na lang ng makina. So yun, nakabit na natin yung piston.
Okay.
Huwag niyo kalimutan ilagay ang piston lock guys, both side ng ating piston pin, para maiwasan natin magkaroon ng problema ang ating liner at saka aarya yung pin sa loob ng ating liner. Magagasgasan yun at masisira ang ating block. So dapat uh, kapag ganito mo sitwasyon is nakafocus kayo guys. Huwag niyong kalimutan talaga maglagay ng lock both ends ng ating. I-check nyo na lagi guys. I-sure lang nyo kasi yung, ito yung pinaka-importante na part kapag tayo ay nag-assemble ng cylinder block. So kabit na natin ang ating base gasket guys. Kasi uh, nadiscoveran ko nung una, nung pagsilip ko sa lalim is nag nagkaroon ng tulo sa lalim ng base guys. At doon, pagbaklas ko is walang base gasket. Ang nilagay lang ng unang, unang mekaniko is gasket oil. Kaya pala nagkaroon ng tulo ng oil sa base. So sa to say, baka natunaw yung uh, gasket oil na nilagay ng unang mekaniko. Kaya nagkaroon ng uh, moisture sa oil sa ilalim ng kanyang base. So siyempre para mas smooth ang pagpasok natin sa ating cylinder block guys, kailangan natin lagyan din ng oil kapag tayo ay nag-assemble. At the same time, yung piston rings din natin lagyan ng kaunting oil. So tulad ng uh, tinuturo ko lagi sa inyo, yung mga matagal sa ating channel at nag-D I Y.
Okay.
So yung piston ring end gap natin guys sa ating compression, yung first compression at saka second compression is dapat nakahiwalay ang kanilang gap. Pwede ang isa ilagay sa ilalim, pwede ilagay sa ibabaw. Ang importante is hindi sila makatabi. Kasi yung rings natin guys sa ating liner, unti-unti yung umiikot habang tumatagal. So kapag kayo ay uh, nagbaklas ng mga stock na block, so doon nache-check nyo at naobserbaran nyo, di ba, halos magkatabi na yung rings, uh, yung rings end gap natin sa ating piston. Dahil yun, unti-unting umiikot ang ating rings sa loob ng ating liner. So, sa part naman to guys, kailangan din mahaba ang ating pasensya. Dapat chine-check natin lagi yung mga piston ring end gap is nakapasok sa ating liner, pati sa lalim at saka sa ibabaw. Ah, alalayan nyo lang ng kaunting pihit sa ating daliri para may pasok natin siya sa loob ng ating liner guys. Huwag nating madaliin din, isa dito sa part na pinaka-importante na maiwasan natin magkaroon ng mapuputulan tayo ng piston rings. Kasi nga napakamahal po ng stock na piston rings, nasa seven hundred plus ata yun.
So next naman is ilagay na natin ang ating timing chain o bunutin natin ang timing chain. Nakabit na natin ang block guys, siyempre next ang kanyang chain guide. Sa tasay, hindi tayo nakakahanap ng chain guide. May putol yan sa dulo ng ating chain guide guys. Sa nilibot ko sa bayan, wala talagang available na chain guide ng Click. Kailangan pa natin umorder sa online, kaya lang itong motor is need ang ipa-assemble ng owner kasi nga araw-araw yun nila itong ginagamit sa paghatid sundo sa eskwelahan at sa pag-grocery uh, sa kanilang pangangailangan. At siyempre, ginagamit ito ng anak ng owner guys na uh, pang-service sa trabaho. So ilagay natin ang ating head gasket since bago yan guys, no need ng lagyan ng gasket oil. Kapag uh, confident ka nilagay talaga yung head gasket oil ng gasket oil, asahan nyo guys, maganda ang performance ng ating makina at maiwasan natin magkaroon ng uh, barado sa ating butas sa daanan ng coolant natin. No? Siyempre guys, before natin i-assemble yung head gasket, dapat yung surface natin cylinder is nililinis natin yan ng liha na one thousand. Para yung mga bukol-bukol, yung mga dudumi na nakapatong is malilinis talaga siya. At maganda ang pagkalapat ng ating head gasket once malinis ang ating combustion o surface ng ating head.
Okay.
At siyempre bago na rin ang ating base gasket, ang magiging resulta niyan guys is maiwasan natin magkaroon ng moisture ng tubig o coolant sa loob ng ating combustion chamber na siyang dahilan kung bakit nagkaroon ng uh, overheat ang ating makina. Next, bunutin na natin ang kanyang timing chain. Ang timing chain niya guys is nahulog sa ibaba, no? Sa part nito, medyo mahirapan tayong iangat yung timing chain niya kasi nga is malalim pa ang malalim ang uh, papasukin ng ating timing chain. So, ang gawin natin is tatalian lang natin siya ng wire. Tapos hilain natin pataas. Ganun lang. Yun, di ba? Ganun lang guys, kapag nahirapan kayong iangat o ipalusutin ang timing chain sa butas ng ating cylinder head. So, nalagay na natin ang ating timing chain sa babaw guys. Siyempre, ang kulang is ilagay na natin yung apat na nut, dalawang stud bolt sa cylinder head, at siyempre yung apat din na washer sa kanyang cylinder head. At ilagay na rin natin ang kanyang camshaft sprocket. Kung kayo ay nakapanood nung tayo ay nag-overhaul ng Honda Click one two five at nagpalit tayo ng isang set na connecting rod doon, pinakita ko sa inyo guys, step by step ang pagbaklas, assemble, simula at sa katapusan ng ating makina. Doon pinakita, pinakita, pinakita ko sa inyo guys ang pa, paraan kung paano natin kinabit ang kanyang camshaft sprocket. So sa ito part ito guys, is hindi ko napita sa inyo. Ang importante is naikabit na natin ang kanyang cylinder head at naibalik na natin ang bagong kanyang cylinder block. Ang kulang na lang ay maikabit natin ang kanyang throttle body, lahat ng mga binaklas natin guys at ang kanyang fuel line para mapaandar natin.
Okay.
A few minutes later.
At ito na nga guys, sa wakas, nakabit na natin lahat ng mga tinanggal natin, mga binaklas, yung coolant at saka radiator, nakabit na natin, yung camshaft sprocket. Tapos nalagyan natin ng oil ang kanyang makina, throttle body. Ang kulang lang is papaandar natin siya at ma-check natin kung merong oil na pumasok sa kanyang butas na yan. Kaya una natin ang kanyang susi at paandarin natin ang kanyang motor.
Yan na nga, may oil na pumasok sa kanyang cylinder head guys. Mean to say, maganda ang ating pagkakabit sa kanyang block at saka cylinder head. Natakpan na natin ang kanyang cylinder head at siyempre, before natin paandarin ang kanyang makina is kailangan parinig ko muna ang tunog ng kanyang makina guys nang hindi pa natin siya in-overhaul. Let's go! At siyempre, ito naman ang tunog ng kanyang makina guys pagkatapos natin mapalitan lahat block cams at spring. Let's go!
Ulit ka kay Golan, uli. Uli ko, uli, uli. Ayaw, ayaw. Oh my God! Wow! Wala man. Wala. Di pare kaya na, grabe ka.
At yun na guys, sa wakas bumalik na ang totoong tunog ng kanyang makina. Sana sa video ko ito guys ay may napupulot kayong aral na hindi maganda ang pag-upgrade ng makina kapag ginamit nyo ang inyong motor na pang daily, pang service. Kasi maaaring magkaroon ito ng ingay, uh, malakas sa konsumo sa gasolina at siyempre maiwa at maiwasan natin masiraan tayo sa daanan. At ang importante is hindi tayo makakagastos ng malaki at magiging useless ang ating pera. Ay masasayang lang pala at matatapon. Kasi ang pera ngayon guys ay hindi pinupulot at ating pinaghihirapan. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.